Yan, magandang araw mga idol. Ngayon is June 12. Update ko kayo mga idol. Yun, mausok ngayon ang bulkan. Masakit sa ilong. Yan, oh, pakita sa inyo. Makulimlim. Pero hindi makulimlim, napakalakas ng init, maano lang, makapal lang ang usok. Okay na? Pupunta kami mga idol dun sa kabila. Titingnan natin kung gaano kakapal ang usok. Dahil nandito kami sa bandang likod. Yan. Magandang araw mga idol. Ngayon is ang oras natin is 11:08, June 12. Ngayon ay update ko kayo sa Bulkang Taal. Papakita ko sa inyo mga idol. Yan yung sitwasyon ngayon oras na to mga idol, mausok. Kung titingnan niyo sa video, makulimlim, pero usok yan mga idol. Napagkalakas ng init, nandito kami sa hindi kalayuan. Yan. Yan siya. Akala mo madagim, pero hindi, mataas ang sikat ng araw pero malakas ang usok. Medyo masangsang sa ilong, masakit sa ganito. Hindi lang ako nakadala ng face mask. Yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga idol na ngayong araw is ang Bulkan Taal is mausok na naman. Yan. Nandun kami sa kabila, pumunta talaga kami dito sa may harap dahil para maipakita sa inyo talaga na mausok. Dahil doon sa kabila mausok talaga mga idol. Ngayon ito. Mga idol, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Lhy Loreno.